Si Cruisym one fifty is basically yung mapapansin nyo sa kanya is somehow uh, very uh, typical kind of a maxi scoot design. Pansin mo mabuti, ito mismo kanyang ano, uh, suspension dito sa may bandang baba is naka-telescopic fork na rin ito. Then also yung kanyang brake naman is naka-disc brake na rin. Kakasya nga dito yung full face helmet since na meron silang sample dito. Ayan. Ayun. So medyo malaki. Tingnan natin. Medyo liit po ako dito sa motor na to, pero still can manage pa rin naman kung tutuusin. Take note, itong Cruisym na to is na, uh, ano, um, T three dual to. So ang nagkaka ang presyo nito is more on worth. Ano mga Dre, andito ulit tayo ngayon sa um, Mitsukoshi V eight Racer Phase nine, uh, North Caloocan. Then also feature natin tong uh, kanilang motor na S Y M Cruisym one fifty. So before natin simulan ikutin tong motor na ito, intro muna tayo. Ano mga Dre, so Cruisym one fifty naman tayo ngayon. So ito ay gawa pa rin ng S Y M. And also before natin ikutin tong motor na to, alamin muna natin ang kanyang technical specs. So ayun nga. So kung papansinin natin itong motor na to, so ito ay Maxi Scoot na mayroong one hundred fifty c c engine displacement. Then naka single cylinder um, stroke, then naka two valves na rin siya. Same stroke, eh, same bore and stroke na katulad nung sa Husky A D V na fifty-seven point four by fifty-seven point eight millimeter uh, na sukat. Then also, naka-liquid cooled na rin ito. Then ito ay pinapatakbo ng um, belt automatic transmission na din. So, meron itong max power na zero point two kilowatt at eight thousand R P M, and also meron itong max torque na one meter at six thousand R P M. So, uh, technically, hindi ko pala nababanggit, ito mismo is naka-electronic fuel injected na rin or E F I na rin yung kanyang fuel system. So, nabanggit ko na lahat ng technical specs. So, right now, ikutin naman natin kung anong meron dito sa motor na ito. Si Cruisym one fifty is basically yung mapapansin nyo sa kanya is somehow uh, very uh, typical kind of a maxi scoot design lang din naman kung tutuusin, na merong malaking headlights, then also um, merong um, signal or turning lights dito sa magkabilang, magkabilang gilid. So left and right yan. Then kung mapapansin mo mabuti, uh, medyo may pagka manip, maliit lang din ang kanyang body na kung tutuusin, um, very slim nga ito kung tutuusin sa lahat ng maxi scoot. Kung mapapansin mo, then also yung kanyang windshield or yung kanyang windscreen dito sa harap, yung kanyang windscreen visor is non-adjustable. So kung tutuusin, um, mag-, uh, bumagay din lang lahat ng design nito dito mismo sa motor na to, which is very um, Kung para sa akin lang, based on my own opinion, very elegant din naman siya kung tutuusin tingnan. Pero, um, kung titingnan mo mabuti, kung tutuusin, kung titingnan mo mabuti, ay, kung titingnan mo mabuti, dito mismo sa motorsiklo na ito is, papansin niyo na ang gamit niyang ilaw dito is naka-bulb type ba? Then also L E D, uh, pagkakatanda ko is naka-L E D na rin yung kanyang D R L dito. Then yung kanyang signal and turning lights dito sa magkabilang gilid is also naka-bulb type pa rin kung tutuusin. Ngayon, punta tayo sa kanyang bandang baba, dito sa kanyang front. Pansin mo mabuti, ito mismo kanyang ano, uh, suspension dito sa may bandang baba is naka-telescopic fork na rin ito. Then also yung kanyang brake naman is naka-disc brake na rin with matching a anti-lock braking system na rin. So naka-A B S na rin siya, take note. Then um, single disc brake, ito is naka-commuter tire na rin with a extended na fender na rin or front fender to lessen the ano, dirt intake mismo dito sa may bandang front. So very sleek design din siya dito sa may bandang baba since na matulis. And also ito is, ayan, medyo matigas itong kanyang fender dito sa harap na uh, totally na, uh, mag-, mayroong magandang quality at matibay din kung tutuusin. So ang gamit nilang ko, uh, wait lang.
A few moments later.
Dito ang klase ng tire na ginamit nila dito is naka ano na rin to, naka commuter tire na rin. So which is um maganda siya for a or and capable siya in terms of city riding and daily ride commu uh, daily ride um, consumption na rin. So ang sukat ng gulong nito is sumusukat ng one hundred by ninety by fourteen dito sa harap, which is saktong-sakto lang yung sukat ng kanyang gulong, hindi na, uh, and also malapad din para at least maibalanse niya ng maayos yung kanyang sakay while sakay sakay while driving this kind of motorcycle. So punta tayo dito sa may bandang gitna. Pansin niyo mabuti yung kanyang um, uh, instrument panel dito is naka purely digital na. Then also visible na rin naman na kahit paano yung kanyang tachometer. So nagkaka-idea na ako kung anong itsura niya nito kapag halimbawa na naka-on na ito. Tingnan niya natin. Ay, wala pa palang susi. Ano po, uh, battery to. So it means hindi pa to for release kung tutuusin. So yan ang palang itsura ng kanyang instrument panel. Then also, um, skipan na muna natin yung iba pang mga indicators nito since hindi pa natin nakikita. And totally inactive pa tong motor na to. Hindi pa totally na-activate kung tutuusin. So, punta muna tayo dito sa kanyang handlebar, which is, ito, napakaganda and very aesthetic di ang kanyang pagkakadisenyo since ito ay naka-naked. Para sa mismong kanyang um, handlebar dito mismo sa Maxi Scoot na to, which is prepared naman talaga gamitin for a daily ride usage naman, uh, din kung tutuusin. Then, hindi mawawala dyan yung kanyang dalawang baso na lalagyan mismo ng kanyang brake fluid. Then somehow, ang kanyang switches dito naman sa kanyang kanan is merong for headlight. So, ito, um, off, D R L, then headlight. Kung mapapansin mo mabuti. Then, meron din siya ditong electric switch for ignition. So, other than that, bukod pa riyan, sa left side naman is meron din ditong switches for um, high beam and low beam. So, take note na meron siya ditong, ang, sa high beam and low beam, may indicated na siya dito na um, seat open switch. Then also turning lights, signals, uh, turning light switches, then also yung horns. So, kasama na rin yan dito. Then also, kung mapapansin nyo mabuti, itong part na to mismo sa bandang baba, ang kanyang ano, uh, ignition type mismo dito sa kanyang susi is naka key type ignition pa rin ito kung tutusin. So, uh, traditional pa rin ang modes nito. Then, also, meron lang din ito nadagdag na seat open din kung tutusin dito mismo sa part ng kanyang susian. So, lapitan natin ng konti para mas makita. Ayan, so, kung mapapansin nyo, may seat open siya. Dito sa bandang baba, kung mapapansin nyo mabuti, na nandito yung kanyang lalagyan ng battery sa bandang harapan. Pa doon sa kanyang battery, uh, lalagyan ng battery sa kanyang harapan, makikita din natin dito mismo na napakalawak ng kanyang uh, footboard o yung kanyang footrest kung tutuusin. So, malaya mong maigagalaw yung paa mo rito while driving. Then also kung hindi ka masyadong komportable, uh, pwede mo rin ilapat kung saan mo gustong ilapat yung motor, uh, yung paa mo habang nagda-drive ka mismo ng motor na to. Yun nga lang, hindi nga lang siya katulad ng Husky A D V na pwede mong iangat or i-upright yung paa mo while eh, kung nangangalay ka na sa position mo. Kasi napakakonti lang nung kanyang incline position dito sa may bandang harap for your um, ano, um, suddenly upright position dito mismo sa part na to. So, bukod pa doon, ito, pansinin nyo itong mabuti. So, um, meron tong bulsa dito, dito mismo sa may bandang kaliwa na part ng kanyang uh, motorsiklo. So, hindi ko lang, ayan. So, parang siya naka-door type. Then, kung papansinin natin mabuti, medyo magaan lang din itong, um, ay medyo mababaw lang din itong kanyang bulsa, which is, pwede ka rin naman maglagay ng mga ilan pang mga gamit dito, like cellphone, uh, charger, then also pati na rin yung kanyang mga uh, iba pang mga utilities na kailangan mo dito. So, ang hindi ko lang alam is kung meron din dito, ayun, meron siya. So, lapit lang natin ng konti.
Ayan, so kung hindi nyo masyado napapansin, teka lang. Ayan, meron siya ditong U S B charging port sa bandang loob, which, uh, likewise na, pwede ka na mag-charge dito ng anything na kailangan mong i-charge while driving this kind of motorcycle. So, yun. Then, other than that, O B R foot pegs. Ito, napaka-easy lang nito kung tutuusin i-access since ito ay nakahiga lang. Then, obviously, nakikita na rin kagad while viewing the, uh, on the O B R seat. Then, also, easy to access na rin ito. So, simpleng sipa lang din, mabubu-, ma, ano mo na to, na mapapalabas mo na rin ito mismong O B R seat na din ito. So, uh, uh, also, dito na rin natin makikita sa compartment niya yung kanyang gas tank. So, kung mapapansin nyo, um, medyo may pagkamalaki rin ang kanyang compartment, pero hindi nga lang ganun katulad nung sa, um, Husky A D V. Kakasya nga dito yung full face helmet since na meron silang sample dito. Ayan. Ayun. So, medyo malaki. Tingnan natin. Hindi, sara muna natin, sir, yung visor. Yan. Ayan. Tapos, subukan natin ipasok. Oy! Hindi siya kosyo. Tingin ko half face lang pwede. Yun. So, tingin ko half face lang ang pwede dito mismo sa compartment nila. Then also, pwede ka rin maglagay ng iba pang utilities dito. Sample, kapote, tools. Then also yung mga ano kailangan mo pang utilities while driving a motorcycle. Then also, pwede mo rin ito paglagyan ng manual or ristro. Then, kung mapapansin mo mabuti, katulad ng sinabi ko kanina, andito na rin ang kanyang gas tank. So, yung kanyang gas tank dito is naka-attach na rin mismo sa ilalim ng upuan, which is, meron na itong fuel tank capacity na, to be exact, zero point five liters of capacity. So, wala pa ako totaling idea kung ilan ang fuel tank consumption nito since na wala pa ako nakikita nitong data dun sa nakuha kong, um, information sa website. Pero also, sige, subukan natin alamin mamaya kung ilan ang fuel tank consumption ng mismong bike na to. Then, meron pa akong isa pang napansin, yung lock unlock niya. Ah, ito, hindi ko lang sure kung para saan to, ah, pero sige, try ko na lang din yung tanong mamaya. Then also, yung kanyang C V T, which is makikita natin dito sa may bandang baba kasama ng kanyang air, ah, kanyang, um, air filter with matching na makikita na rin natin yung kanyang, um, suspension dito sa kaliwa. Ah, take note, ito ay naka dual shock suspension na rin. Then also ang kanya, ah, kanyang rear brake is naka disc brake na rin. So same lang din to, naka A B S din to pareho. Itong ano, um, motorsiklo na to. Then also, um, Nyo yung kanyang aesthetic and design dito, yung emblem ng Cruisym is isa pa sa mga nagpaganda sa kanyang design. Then also, kung mapapansin nyo rin na itong kanyang coolant, uh, yung kanyang lalagyanan ng coolant, which is andito rin. Dito sa may bandang ka, ano, bandang kanan, uh, or right portion ng kanyang motorsiklo, which is typical na natin nakikita din dito to. So, take note, ito ay naka-swing arm type na rin. Then, kagaya ng sinabi ko kanina is naka-dual, ano na to, naka-dual uh, shock suspension na rin ito. Then also, ang oil capacity nito is nasa eight hundred liters, ay nasa eight hundred milliliters din ang sukat. Then naka-upright ang kanyang ano, uh, exhaust or yung kanyang ano, ah, uh, kanyang tambucho para iwas na din sa baha kung tutusin. Then ito yung isa pa sa pinakamalupit na nakita ko rin dito. So as of now, dalawa na yung na-obserbahan ko na unit na merong ganto na yung kanyang tire hugger o yung kanyang mudguard is naka-fully covered yung bandang taas na part ng gulong, which is malaking tulong to para malesen yung dirt intake papunta dun sa mismong engine room at saka dito sa mismong bandang taas ng gulong mismo. At also malelesen na rin natin yung dirt na syempre para makaiwas na rin tayo ng masyadong naglilinis tayo palagi dito sa motorsiklo na to, and so on and so forth. So katulad ng sinabi ko kanina, since na naka-commuter tire din yung harap, ganun din dito sa likuran. So ang kanyang rear tire is naka, uh, if I'm not mistaken, G S T ang brand. Then also, meron itong sukat na one, uh, one ten by eighty by fourteen dito mismo sa bandang likuran. Yan ang kanyang sukat ng mismong gulong dito sa rear. So also, i-take note na rin natin na ito ay pang commuter tire na, uh, commuter tire na rin. Then also, um, naka-tubeless na rin ito pareho yung gulong niya. So yun ang kagandahan doon. Then punta tayo dito mismo sa may bandang likod. So yung kanyang uh, grab bar is sophisticatedly um, bumagay sa kanyang itsura dito mismo sa rear. Since is, ito ay, ay commuter maxi scooter na merong uh, engine displacement na one hundred fifty c c. Uh, meron din itong uh, napakalaking fender, which is kaya na rin ito i-cover yung uh, kaya na rin ito saluin lahat ng dumi na pwedeng ma, ano, uh, ibato nung gulong sa'yo or sa mismong O B R mo. Then, um, plate light dito sa may bandang ilalim. Pansin ko na to noon. Then, also, pati na rin yung kanyang uh, turning lights is currently naka-bulb type pa rin siya. Then, ganoon din dito mismo sa kanyang um, ano, um, uh, tail light. Kaya lang, tama ba?
A few moments later.
Take note lang ha, bulb type yung kanyang turning lights as per uh, dun mismo sa kanilang mekaniko. Then also, ang kanya namang uh, tail light naman is naka-L E D na rin. So same din nung kanyang D R L or nung daytime running light niya. So obserbahan nyo mabuti pag ma-, may mga gantong klase ng aesthetic design, so ganto or ganto yung style ng ilaw niya, considered as L E D na rin yon. So ngayon, try na rin natin na uh, sakyan itong motor na to kung kakayanin ba to ng height na five five or average Asian height kung tutusin. So yun, try na natin. Ang hirap naman yung angulo nito. Natin, ah, uh, five S tayo. Tanggalin muna natin yung mga laman nito. Lock natin. Check natin. Yan. So, five lang to. Yan. So, in my height, five five. Medyo tiptoe ako dito sa motor na to, pero still, can manage pa rin naman kung tutusin. Siyempre, lalo-lalo na pag ride itong motorsiklo na to. Then, katulad ng Husky, upright position, very relaxing, malambot mong upuan, then, ayun, napakagandang sakyan nito kung tutusin. So, hindi ako gaano mapapagod dito magmaneho nitong ganitong klase ng motor while driving this in some kind of different roads na rin. So, ayun, so wish ko lang magkaroon, magkaroon ako ng time para matesting ko yung ganitong klase ng unit someday. So, yun nga, no? So, yun lang muna mga dre. So, alamin natin yung current price na meron dito kay uh, Cruisym one fifty. So, take note, itong Cruisym na to is na, uh, ano, um, T three dual to. So, ang nagkaka ang presyo nito is more on worth ninety-eight thousand nine hundred. Then, pwede kang mag-down payment dito ng ten thousand if you will going to take this um, for installment. Then, also, tama ba? Kung mo to ng twelve months, kung tutusin, ang magiging monthly mo is nine thousand seven hundred thirty-six and also, uh, five, uh, five thousand seven hundred nine naman for, um, twenty-four months. Ngayon, kung target mo siyang hulugan ng thirty-six months, ito, mas makakamura ka dito at least ng four thousand three hundred sixty-seven per month. So, thirty-six months yon. Take note. Okay, so, Ah, sa mga gustong kumuha ng ganitong klase ng unit, so kailangan nyo lang mag-provide ng dalawang, ay, ng two pieces ng two by two picture, then valid I Ds, dalawa. So pwedeng T I N I D, PhilHealth I D, Voters I D, Pag-ibig, U M I D or S S S, then proof of income. So pwedeng ano, ah, payslip, C O E, Barangay O R o, ah, Barangay O R or uh, business permit, then proof of billing na rin. Ah, like water bill and or Meralco bill. Then also barangay clearance na rin and sedula para sa motor loan purposes. So yun nga ano mga dre, so yun muna yung pinaka-updated na price natin dito mismo. Ay oo nga pala, banggitin ko na rin pala yung pinaka, ah, price nung ano, ah, ah, E three single nila. So yung E three single nila basically is, um, ninety-three thousand nine hundred yung pinaka-overall price ng E three single nila na Cruisym one fifty. ten thousand din ang down payment mo for installment. Then also nine thousand eight hundred ay nine thousand two hundred twenty-three ang kanyang twelve months. Ah, five thousand four hundred fifty naman ang kanyang twenty-four months, and also, ah, four thousand one hundred forty-six naman ang kanyang thirty-six ma-, ah, months. So, ah, currently, ah, hanggang doon na lang muna tayo mga dre. Maraming salamat. Stay tuned. So, tutok lang kayo. Marami pa tayong i-upload dito. And also, meron lang mga mga naka-video na naka-edit ngayon na reviews and also walkthrough sa mga iba pang motorsiklo na ni S Y M tsaka ng iba pang brand. So, yun lang muna mga dre. Maraming salamat and have a nice day ahead. Keep safe, ride safe. Maraming salamat. Out.